Hello, mga kagamsters! Kamusta kayo? Isang panibagong trip na naman ang ating ginawa ngayong araw na kung saan napagtripan natin ang dalawang manok na makikita sa likod ng ating bahay na kung saan ginawa natin silang panghapunan special. So tara, mga kagamsters, sabayan niyo ako sa paggawa ng ating lechon manok. Unang-una nga, mga kagamsters, ay kinumpleto natin ang mga sangkap na ating gagamitin para sa ating lechon manok. Meron tayong sibuyas, bawang, luya, sili, kalamansi, at meron din tayong dahon ng sibuyas, tanglad o lemongrass para mas mabango ang ating lechon manok. At nang makompleto nga natin yung mga sangkap, mga kagamsters, ay ginayat na natin ito para pagsamasamahin sa isang lalagyan. At oo nga pala, mga kagamsters, no, hindi ako magpapa-expert dito dahil ang procedure o recipe ito ay gawa-gawa ko lamang at first time ko din maglechon ng manok ng aming kapitbahay. Kaya masasabi kong maswerte tayo sa kapitbahay dahil may uulamin na naman tayong masarap. Kaya sana sa mga kapitbahay namin dyan, huwag kayong magsawa, magpalaki pa kayo at magpadami pa kayo ng mga manok. Magsishare naman ako eh. Saan ka pa? Manok nyo, magiging special. O, di ba? So dito nga, mga kagamsters, ay tinimpla na natin ang ating pang-marinate sa ating lechon manok na kung saan nilagyan natin ito ng suka, toyo, paminta at iba pang klaseng pangpasarap. Dito nga, mga kagamsters, ay sinimulan na nating ipasok ang lemongrass o tanglad para naman mabango at matanggal ang lansa ng ating lechon special. Ang sumunod nating ipinasok ay yung ginawa nating minix na pang-marinate hanggang mapuno ito at wala ng espasyo. At para sa sekretong malupit ay i-inject natin itong pangpalasa at para manuot ito sa kanyang kalamnan at lasap na lasap ang sarap. At ayun nga, mga kagamsters, naawa na ako sa ating manok dahil napakarami niya nang napagdaanan at talagang umabot siya sa butas ng karayom. At ayun nga, mga kagamsters, nang matapos ang 2 oras ng ating pagmamarinate ay hindi pa rin natapos ang pagpapahirap natin sa mga manok. At tinuhog natin ito gamit ang kawayan na nakuha ng aking tatay galing sa kabilang bayan, mga 577 kilometers away from home. O, di ba? Effort to the max yan, mga kagamsters. Kaya ikaw, please subscribe na, follow, like, and share. Para maiwasan mo na tuhugin rin kita ng kawayang bitbit ko. <laughs> Hehe, joke lang. Pero oo, seryoso. Sige na. Yan lang oh. Pindutin mo lang yan oh. Like, tapos comment, tapos follow. Oh, madali lang, di ba? At ayun nga, mga kagamsters, ay isinalang na rin natin itong ating dalawang manok na kung saan habang tayo nagpapaikot ay marami rin tayong audience dyan. O, tignan nyo, mga kagamsters. Meron din tayong asong mongoloid at ang mga cute nating mga audience dito sa likod.
Grabe ka na.
At ayun nga mga kagamsters, after ng 3 hours 26 minutes 17 seconds mga kagamsters, ito na yung mukha ng ating lechon manok. Malapit na siya guys maluto. O tingnan nyo, tumutulo na yung kanyang chicken oil. At ayun nga mga kagamsters, bago pa dumilim ay naluto na ang ating lechon manok. Kaya wala nang patumpik-tumpik pa. Oras na para palawayin ang ating mga manonood. Tikiman time! At syempre, ang una nating titirahin dyan ay yung paa ng manok. At lalagyan natin ito ng all-time favorite, yung banana ketchup. Ooh, ang sarap-sarap. Siguradong tataob na na naman ang kaldero at tiyak na magtatagal kayo sa hapagkainan. So kagamster, ano pang inaantay mo? Maghanap ka na ng manok sa inyong likod bahay. Kaya kung ikaw ay natakam, please like, follow, and share. Comment for more! Sarap din ito pangpulutan mga kagamsters. Kaya special shoutout sa ating beer boss, a haven for beer lovers.